Ay pa, kuha tayo ng pili. Ayan o, ang dami bunga.
Ay, ano, ang dami ng litik.
Ano pa, kuha tayo?
Sige, tara.
Sige pa, yes!
Ay, ano? Aakyatin ko, kuha ka ng lagayan. Para may lagayan tayo. Ito yung susi, oh. Kunin mo yung ano doon. May bag doon sa motor. Yung cellphone nakabalot doon, baka mahulog ha. At maakyat na ako. La! Wah! Ah, andito na ka. Oh. Akyat din. Guys, tawa tayo ng pili ngayon, guys. Oh. Ito, pulutin mo na. Oh, <laughs> Sorry man.
Ay, oh!
Uy, pulutin mo ha. Tandaan ko sa napaka. Sayang.
Opo.
Dami niya.
Ang kahoy.
Taas na. Baka sobrang na yan sa ano natin. Basket.
Baka tamaan ako.
Medyo. Tama na yan, madami na yan. Nakamotor lang pati tayo.
Nangingirinig pati ako. Hindi na ako sanay umakyat ha. Nangingirinig ang laman ko.
Kabado.
Takot na.
Kabado.
Ya! Siyempre, ikaw ba naman? Kalaki-laking puno yan, taas pa. Pero nung ganyan ako kay dad sa'yo, Totoy, sanay ako sa akyatan. Para kong unggoy dyan. Yan, pulo tayo ngayon, guys. Pati yung kulay green kinuha ko kasi ito yung paborito ko ay yung green pa.
Tama na pa. Ang dami na nito. Oh.
Sige, tara na. Nakagulpi tayo ah. Ang dami sana, Totoy. Kaya lang wala tayong lagayang malaki-laki.
Madami sa akin ito, Papa. Ako ang namulot.
Oh. Ay ako naman ang umakyat. Paano yan? <laughs> Nagpulot ka lang. O dito na lang. Dito na lang at makuha tayo ng lagayan na ano, malaki-laki. Ah.
Ay, nataktak pa. Mas maganda pa, hati na lang tayo.
Ay sige, hatiin mo. Hati tayo dyan. Ako ang nag-akyat, ikaw ang nagpulot.
Yan mga idol, madami tayo nakuha ang pili ngayon, oh. Hindi na siya makapaghintay na makita ang kanyang pag-aari na lupa. Ayan, oh, pangiti-ngiti pa siya ngayon mga idol. Dahil ngayong araw guys ay bumisita tayo dito sa bundok.
Kinuha namin itong ano, ayan o. Dating abono, natira ko dyan. Kuha tayo. Tanggalin ito. Ha, uwi na tayo. Hawak ko tayo.